Ako na siya ay. Ako na siya. Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol, mga lodi. After this vlog, susubok na naman kami ulit mangmandaw sa sapa at i-try namin yung nakita ko sa Facebook o sa YouTube na ginagamit nila to pang trap ng panghuli ng sugpo. At itong niyog mga lodi, yun yung gamitin namin pangpaing sa sugpo. Inihaw namin para mabango, para mas madali nilang mapansin yung mga paing namin. At may pandaw. Mag-set up din kami ng pandaw. Parang sampayan to, malaki ang tansi. Pero naka-set up yung mga pandaw. Isang metro yung distansya bawat pandaw. At yung mga maliit lang muna yung gagamitin namin na mga fish trap para sa sugpo. Hindi na lang namin yun gamitin yung malaking fish trap namin dahil plano namin doon lang yun sa malaking ilog. Pag weekend walang klase, para may kasama ako sa pagdala ng malaking fish trap mga idol, mga lodi. Fast forward ko na lang ang ganap dyan mga idol, mga lodi dahil hapon na mangunguha pa ako ng bulati para pampaing sa pandaw.
Jumbo na bulate.
At dito pagkatapos naming manguha ng pangpaing na bulati at saka luto na yung niyog, nagkape muna kami bago umalis para mag-set up na sapa mga idol, mga lodi. Okay. Para mapagkasya namin yung mga paing namin na inihaw na niyog, inislice ko muna mga idol, mga lodi bago namin ilagay sa gilid ng bato yung mga trap namin. At yung pandaw na may kawayan mga idol, mga lodi, tapos ko na nalagyan ng pampaing na bulate. At doon sa bandang ibabaw namin yan i-set up dahil nandoon yung malalim na tubig, mga malalaking bato sa gilid at mga malalaki ding mga kahoy, puno ng kahoy na nakasayad na ang ugat sa tubig. Ito na yung tansi na may pandaw. Ang last ko na sinit up. Ang dulo nito tinali ko sa ugat ng kahoy at ang kabila naman tinali ko din para kung sakaling hatakin, kung may huli, hindi sila mawala.
So bukas guys, ng umaga, namin balikan yung mga trap na nilagay namin dyan. Lima na trap na maliit at saka pandaw.
Puntahan na namin yung mga trap at saka yung pandaw. Kaso lang umuulan dito sa amin guys kagabi.
Medyo maputik-putik ang daan. Magang umaga pa. Kaya tayo na. Dali.
Ano na ba?
Oh.
Atay. Ano na to?
Ano na to jam?
O gani, ano ba to?
Hinay lang. Ay, medyo
At ngayon nandito na kami sa sapa mga idol mga lodi, at ang kasama ko ang aking anak na mas maaga pang gumising sa akin dahil alam niya na babalikan ko yung mga yan.
dali lagi ubos.
At hindi talaga to magpaiwan, laging nakabuntot sa akin kaya isinama ko na lang. Kaya kaming dalawa ang pumunta dito sa sapa. Ang isa ko naman kasama may klase. At pagdating namin dito, kita ko yung bakas sa tubig baha mga idol mga lodi, yung mga kahoy at dahon na tinangay sa baha.
Hinay lang.
Nakabaha pala, hindi namin inasahan na umuulan at saka bumabaha. At na, nasa isip ko na wala na talaga yung mga trap namin na nilagay. Goodbye na talaga yon dahil hindi namin natalian. Sinuksok lang sa bato. At dito tiningnan ko pa rin. Nagbabaka sakali ako na nandoon pa yung mga trap na nilagay namin.
Walang huli. <laughs>
Sa lima ito na lang ang natira.
Malas na malas talaga. Tinangay pa yung mga trap.
Kaya hindi ko na lang kinuna ng video yung mga ibang trap dahil wala na talaga.
Ito naman sa
So fast forward na lang tayo mga idol mga lodi doon sa pandaw.
tingnan na, tingnan ko yung mga tingnan ko yung ibang trap.
Ito yung nangyari sa aming mga trap, mga ganap sa aming pagpunta dito mga idol mga lodi. Kaya hindi na kami umaasa pa na may huli pa yung pandaw namin.
At
Dito sabi ko sa anak ko, kunin lang natin yung pandaw. Sayang naman kung iiwanan natin.
yung tinatalian ko ng tansi, guys, papunta dito, papunta doon. Ah, upo na lang yung kamera dahil walang makahawak. Tingnan ko na lang yung tansi namin na nilagay kung may huli. Ayun guys, yung tansi. Parang may huli. Oo. Ah, lakas ng lakas ng hatak. Lakas. Ipahawakan ko na lang sa anak ko. Hmm, sige, dito ka sa igbaw.
Oh, pikiran ka?
Dili, video na siya. Sige, video ko. Ito nga. Ano mo?
Asa?
Ano mo? Wah, wala.
No. So,
Kasili.
sili na na.
Sili.
Sili.
<laughs>
<laughs> Gabi, daan na.
Kasili guys. Oh, ayun oh. Ah.
No, no.
Wow. Aha. Ayos. Ano na ako ni guys dito na tarong kay wakoy kauban, gamay nga bata akong kauban. Din lang ako ni isinsay ang akong nylon. Nara na, na usa usa ray ka buok. Pero bintahan lang wa masiro. Oh. Ah.
So libre ang ulam sa bukid. Ko na siya ay. Ko na siya, ma kuha na na siya.